Hello guys, nandito ako ngayon sa Best. Nang dahil sa washing machine ko, nasira kasi yun kaya kailangan kong babalik dito. Bibili na talaga ako ng washing machine. Ayan. So, nagdadalawang isip kasi ako sa automatic at saka sa normal na washing machine. So, ayan. Kasi yung normal na washing machine kasi, napagod siya, magbanlaw ka pa, maganito, maganyan, ganyan. Automatic, diretso mo na yan, salang lahat, lahat na siya nang gagawa. So, wala na akong gagawin. So, sa mga tamad na tao, ganyan ang gagawin niya. So, andito na ako sa Best. So, akyat ako doon kasi titingin yan. So, kukuha na talaga ako ngayon. Kasi nahirapan na akong walang washing machine. Kaya, let's go! Ito yung mga washing machine. Ayan. Ito sana yung gusto ko. Ayan. Pero, titingin ako ulit ng automatic. Ayan. Ayun, makilala na ako ng mga tao dito kasi pabalik-balik ako. Magtitingin tayo ng mga mura. Ayan, ang mura lang. 74. Vestel. Ayan. Meron din dito pero mamahalin siya. So, ayan, may dito rin. Pero mga mamahalin siya. Ayan, oh, mamahalin ang presyo. So, gusto ko na mura. Meron din ganito. Ayan, marami. Ah, ito, 69. Ito, Midea.
Which one?
Ayan siya. Ayan. 74 KD lang.
Why You take Midea.
Which one?
Midea or Sharp? No, this Bosch.
Ay, okay, sorry.
This 10 kilo. This 65.
Ah, this one, 64, 65, something like that.
It's good and very easy.
Ah, 6 kilo, sa?
Yeah.
Ah, okay. Ah, this 79.
79, 8 kilo.
Yes. Finally, dumating na yung washing machine ko. Ayan, ito yung bago, di ko pa nagamit. Ayan, istadihan ko muna siya. Pero tinuruan naman nila ako paano gawin. Pero, of course, kailangan nating istadihan muna. So, ito yung itsura niya. Ayan siya. So, bagong-bago siya. So, kailangan siyang ingatan. Ayan, yung mga tinuturo nila sa akin, nilagyan ko na ng mga tuldok para di ko siya makalimutan. Ayan. So, ayan na. Ano, ready to use na siya. Pero itong problema, ang hose, maikli siya. So, kailangan kong bibili ng mahaba para makaabot siya sa baloa. Ayan. Ayan na guys, maganda siya. So, kailangan ingatan na siya para di masira agad. Kasi yung isa nasira yun eh. So, sayang pag masira. Thank you for watching. Bye-bye. 6 kilo lang siya, oh. Ayan. So, excited pero nakakatakot kasi bago pa. Magbasa muna ako ng booklet.